Magandang umaga po mga kapatid. Kahit na may salot pa din sa buong mundo, kahit na may iniindang pagsubok, good pa din ang morning natin dahil ginising tayo ni God today. Kapatid, totoong ang hirap ng pakiramdam kapag may pagsubok. Ganon pa man, ipagpasalamat pa din natin ang bawat araw dahil tapat ang Diyos at hindi niya ipapahintulot na tayo ay subukin ng higit sa ating makakaya. Ang devotion natin sa araw na ito ay mababasa sa aklat ng Mark chapter four verse twenty-six hanggang twenty-nine.
Sinabi pa ni Jesus,
Ang kaharian ng Diyos ay maitutulad sa isang taong naghasik ng binhi sa kanyang bukid. Natutulog siya kung gabi at bumabangon kung araw. Samantala, ang binhi ay tumutubo at lumalago, ngunit hindi alam ng naghasik kung paano. Ang lupa ang nagpapasibol at nagpapabunga sa mga pananim. Usbong muna ang lumilitaw, saka ang tangkay. Pagkatapos, nahihitik ito sa butil. Kapag hinog na ang mga butil, agad itong ginagapas ng taong naghasik, sapagkat panahon na para ito'y anihin.
Ang mga talata po na ating binasa ay isang talinghaga tungkol sa kaharian ng Diyos o paghahari ng Diyos. Ang talinghaga ay isang mahusay na paraan sa pagbibigay ng spiritual message sa mga nakikinig at nagbabasa ng salita ng Diyos. Dahil isa itong visual aid sa isip ng tao. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Mababasa natin yan sa Mark chapter four verse fourteen. At ang lupa o bukid ay ang mga nakarinig ng pangangaral ng salita ng Diyos. Sa talinghaga na ating binasa ay napipicture natin sa ating isip ang isang magsasaka na nagsaboy ng binhi sa kanyang bukid. At wala na siyang ginawa. Hinintay na lang niya lumago ang binhi hanggang sa magbunga ito.
Ano po ang mensaheng ipinapahayag ng talinghaga? Ang salita ng Diyos ay naipapangaral at nagbubunga ito sa mga taong totoong nanampalataya. Kung paano tumutubo at lumalago ang salita ng Diyos sa puso ng tao, ang Diyos lang ang nakakaalam. Ganyan ang paghahari ng Diyos or ganyan ang pagkilos ng Diyos. Sa atin na nakikinig ng salita ng Diyos, ano ba ang attitude natin kapag nakarinig tayo ng pangangaral ng salita ng Diyos? Pakinggan natin si James sa chapter one verse twenty-two hanggang twenty-five. Basa!
Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Sapagkat ang nakikinig ng salita ngunit hindi sumusunod dito ay katulad ng isang taong tumitingin sa salamin. At pagkatapos makita ang sarili ay umaalis at kinakalimutan ang kanyang anyo. Ang taong nagsasaliksik at nagpapatuloy sa pagsunod sa kautosang ganap na nagpapalaya sa tao ang pagpapalain ng Diyos sa lahat ng kanyang gawain. Siya ang taong gumagawa at hindi siya katulad ng nakikinig lamang at pagkatapos ay nakakalimot.
Makinig, magsaliksik, at ipamuhay ang napakinggan. Kapatid, kapag ginawa mo yan, ang sabi ni James, pagpapalain ka ng Diyos. Iyan po ang devotion natin sa araw na ito. Ingat po and God bless us all.